Tila'y lahat ng makakapunta dito ay magugustuhan ang islang ito. Dahil dito ay tahimik, maganda, maputi at mapipino pa ang mga buhangin. Pero alam nyo ba ang misteryo na nakatago sa lugar na ito? Dapat ito'y alam nyo bago kayo pumunta rito.
Gusto ko lang i-share sa inyo, may mga hindi tayo na-experience tayo na hindi Hindi karaniwan dito sa isla.
Maganda?
Ano?
May nagpaparamdam.
Yes.
Basta mag-ingat kayo dito. Umalis na kayo dito.
Ang misteryo ng islang ito.
Gusto ko lang i-share sa inyo, may mga hindi tayo na-experience tayo na hindi
Karaniwan.
karaniwan dito sa isla.
Ano?
May nagpaparamdam.
Yes. Kaya may mga gamit dito mga ka-adventure na bigla na lang nawawala, na parang bula.
Tulad ng?
Kaya yun, naabangan nyo baka meron ding mawala dito ng mga gamit.
Tama. May nawala
Pero
Based experience mo na nasabi mo yan, ano yung isang bagay na nawala sa'yo during that time na pumunta ka dito?
kasama ko.
yung nakaraan nag-vlog kami dito, yung chopping board namin nasa table lang. Yung gamit namin parang ganyan lang. So after na natapos kami ng isang episode, hindi talaga namin mahanap, pero 6 na tao lang kami dito. So wala talaga siyang, wala namang possible na puntahan at saka napakalaki naman. Kaya yun, nagtaka kami bakit talagang mawala siya na isa lang ang table, isa lang ang place, hindi talaga matagpuan.
Doon lang nilagay, hindi nilagay sa, hindi dinala.
Yes, hindi talaga namin nakita hanggang umuwi kami, walang nakita.
Wala nila.
Alam nyo ba guys na sa bawat turista na pupunta raw dito sa Guinlubngan, eh, may isang bagay daw na pwedeng mawala na bitbit nyo. Kaya tip ko lang sa mga pupunta dito, eh, kapag may mga gamit kayo, eh, huwag nyo iiwan kung saan saan, baka ho may mawala bigla. Dahil nga po, sabi nga po ni Boss Sampi, last time pumunta siya dito, yung chopping board niya nawala. So nandito kami, ikutin namin ulit itong Guinlubngan at susubukan namin hanapin yun at kung anong misteryo ang meron dito sa islang ito.
Alam nyo ba na ang Guinlubngan Island ay ayon sa kwento-kwento ng mga taga rito ay dito di umano nilibing ang isang matandang babae. Kaya ito'y tinawag na Guinlubngan o nilibingan sa Tagalog.
So tips na rin sa mga balak pumunta sa island na ito na yung pangalagaan yung mga gadgets, mga gamit na dala nyo. Kasi nga mayroong mga kababalaghan na nangyari sa isla.
At syempre, maganda naman dito ang Guinlubngan Island. Maganda itong Guinlubngan Island, tapos nakaka-enjoy at isa ito sa pinakamagandang Pasyalan dito sa buong Kawayan. Oo.
Baka nandito yung treasure chopping board.
Sige. Hanapin natin yung mahalagang bagay ni Boss Ampil.
Ito nga, meron nga tayong ebidensya.
Ano ito? Ano ito?
Meron tayong nakitang
Paper plate.
May paper plate.
paper plate. Yan ang pinakapatunay na meron tayong kababalaghan dito nangyayari.
Baka dito na nga isa sa mga pahiwatig.
Ito naman ay ano, yung mga basura, dito lang ilagay natin dito mga basura
Dapat makakuha tayo ng isang clue, ano?
Oh, lagay pala ng basura to guys.
kung meron. Oo.
Ah, dito.
Dito nilagay ng basura.
Sinusunog.
Para nga yung mga basura hindi paano sa
Tinatapon sa
Para
dagat tapos mapunta
tabing dagat.
hindi magkalat.
dun sa ano. So maganda din yung purpose nito para
Kala sa dagat.
Tsaka maganda dito, mayroong bantay.
ma-prevent yung ano.
Alala din no, sa mga gustong pumunta dito sa Guindulungan Island, at kung meron kayong mga gamit, dapat ay marunong tayong magligpit sa ating mga gamit, lalo na yung mga kalat. Kailangan natin ilagay natin sa tamang basurahan para mas lalong mapanatili itong kagandahan ng island na ito.
Ang cottage earth, magkano dito?
Walang babayaran dito kung cottage, basta entrance fee lang.
Walang bayad. 50 pesos.
So yan, 50 pesos.
So, pwede na gamitin yung mga lamesa na yan.
Oo, walang problema.
Uy, tour guide natin oh.
Okay yan.
Gusto ko pala pasalamatan, Erp, yung nag-invite sa atin dito.
Yeah.
Ang nag-accommodar sa atin.
Yes.
Nag-accommodate unang-una, Kapitan Bacolod, si Benz, Kagawad Benz Bacos.
Yeah.
Yan. Salamat po sa inyo at sa buong barangay officials ng Kawayan, ng Hilutungan, dahil syempre inalalayan tayo, inalagaan tayo dun sa pagstay natin sa isla.
Oh, wala kami masabi dito. La very accommodate talaga itong barangay namin Hilutungan.
Saka ngayon ay piyestahan, no?
Bait ng aso dito ah.
Yes, pesta.
Kaya nandito kami sa Kawayan. And sana hopefully, no, yearly, nandito kami sa Hilutungan para syempre makipiesta at
Yeah.
Oh, di ba? Ang bait ng tour guide
makisaya.
Maganda.
dito.
Di, tanungin natin yung aso, baka magbigay sa atin ng clue. So ano nakikita mo, Bergantine, sa aso?
Meron siyang ebidensya.
Ito siya.
Wait lang, anong sabi mo? May chinachop si Boss Ampil sa chopping board
Ebidensya. Ayan.
Eh,
na karne?
Karne.
karne.
Na kung saan, kung makikita nga natin yung nguya-nguya, kinakagat ngayon ng aso na yan.
Kaya
Oo.
Eh, meron nga, ano yan, buto ng karne?
buto ng karne.
Hindi, laman ng karne.
Eh, buto na yan, oh. Ayan, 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 ayan. So, eto guys, meron kong clue kung saan umupo, humiga yung aso na to, eh, parang nga siyang chopping board na malaking, tingnan nyo, semento.
Ah, buto.
At, anong kulay? Kulay?
Yellow green.
Yellow green. At eto po, ala, nagko-connect-connect na.
Yellow green. Hindi yan yellow green. Ito yung yellow green.
Ito, ito. Asan, asan?
Ayan.
Ay, at alam ko na, nasolve ko na yung mystery dito sa isla na to.
<laughs> Oo. <laughs>
Chopping board, yellow green.
Hindi yan totoo. Baka nag-ano ka lang.
Totoo ba yun?
Hindi yan totoo. Hindi yan totoo ang sinasabi. Ako nga mismo yung may-ari, ako pa nga na nawalan, tapos ako pang ni ano nyo. <laughs>
Hindi, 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 hindi yan. Paano mo mapapaliwanag ngayon?
Inupuan ng aso, chinap ni Boss Ampil, yellow green ang buhok. Paano mo ma-explain yan sa amin ngayon na hindi ikaw yung isang impostor na
Hindi ako impostor, sa totoo lang, no? Baka yung impostor talaga, ito yung impostor. <laughs>
bakit ako? Bakit mo?
Kasi siya din yung nagsalita.
Bakit mo nasabi?
<laughs> Kasi siya yung nagsasalita.
Bakit mo nasabi na ako?
Baka hindi lang ako, ito yung impostor. Baka ito yung impostor. <laughs> Baka ito yung impostor.
<laughs> Yan mga kamoto, ano, so dahil nandito nga tayo sa islang Guinlubngan. So meron akong sagap na story sa island na ito. So dito pala mayroong isang parte dito sa island na ito na mayroong bumubulang tubig. So syempre pag once dito tayo sa tubig, dagat, maalat. So ito ay bumubula at yung tubig niya ay malamig.
Malamig.
So try nga natin puntahan ito kung talagang totoo yung sinasabi ni Mr.
Oh. Barnes.
Barnes.
Pero bago yan, itry niya muna doon ang dagat.
<laughs>
Eh, kumpara natin.
Itry mo niya ng dagat, ikumpara natin kung totoo ba talaga yung sinasabi ng iba. Sige, itry ni JM Nga Vlogs kung ano ang malamig ba ang temperatura nito sa
So, ito na guys. So, ito na guys yung tubig. Try natin. Malamig! Malamig ang tubig.
malamig ang tubig. Kayo nga, try nyo, try nyo. Try mo.
Ano? Malamig?
Malamig.
Malamig.
Perfecto sa mga mainit na ulo dyan. Punta kayo dito.
Oh, dito.
Ah, good. So, ito yung parang hot spring ng Hilutungan.
Hot spring.
I mean, ng Guinlubngan.
Guinlubngan. Try natin dito.
So, kung makikita natin guys, isa siyang parang malaking butas, ano, na yung tubig nasa loob. May laman. Sausaw na tayo. Ay, oo nga. Mainit, hindi maligamgam. Wow, astig. Init nga. Init nga, init no?
Mainit. Sabi ko sa inyo, pwede talaga kayo magkape. Sa mga mahilig dyan magkape.
So, oo, ang marerekomenda ko na oras na pumunta dito ay hindi mainit na panahon na kung saan pwede ho kayo dito magbabad.
Walang daya ito kasi hindi mainit to.
Oo.
Ano, kahit anong oras mainit talaga dito.
Kahit, oho.
Oh, kasi yung iba lalaki din ito. So try din natin doon.
Try tayo oo.
Doon, try natin doon. Mainit din kasi doon eh. Part.
Ngayon, try natin kung mainit. Ano sa tingin mo, Mr. JB? Mainit, malamig?
Mainit para sa akin, mainit.
Malamig.
Malamig.
Yes, malamig.
Malamig na, okay. Malamig na.
Malamig.
Akala ko yung mainit na tubig.
Yun.
Ayun ang mabula.
Yun yung bumubula, dyan, dyan. So, dito.
Akala ko ito yung bumubula.
Ang na-try namon, ang try namon dire. Pero sabi niya mainit kuno dire.
Malamig, no? Malamig. Dire, malamig. Hindi natin nakita yung chopping board, ano? Para sa akin, kung tatanungin niyo ako, merong misteryoso dito sa lugar dito. Sa pangalan pa lang kasi ng isla, Ginlubngan Island. Ginlubngan, sa Tagalog, dito nilibing. So, it's either ang chopping board natabunan lang ng buhangin. Pangalawa, meron talagang kumuha na hindi natin nakikita na kasama pala natin dito sa isla.